So, ayun guys, pauwi na po kami guys. Pauwi na.
Hindi pala nakakagat yun, oh.
Yung, Hindi nangangagat yan pag hindi mo inaano.
Walo-walo. Hindi ba ako ka?
Ito na palang huli, huli. Sa, anong tawag dito?
Ha?
Liswi. Liswi. Ang lalaki ng saang, oh. Saang.
Ah, dikit lang to.
Wait lang, wait lang, wait lang. Wala, wala kang maupuan. Dahan lang. Ha? Kunti lang, saang namin eh, no? Liswi. Yung mga masisipag nating mamamana, oh.
Yes, so what's up?
Oh, yan oh, pa-shout out naman, boss.
Yan na kami guys, sakit na sa ulo.
Masisipag na yung mamamana yan kasi hapon na din, oh. Yan ang araw, oh. Ano, yan, oh. Sobrang liwa. Ay, napakasilaw.
Wow, ulo, ulo. Baka kinain to, oh. Dito man sumabit.
Hindi nakaganyan. Hindi naman nangagat yan basta di mo inano.
Nakaganyan sa ano ko. Nasipa ko, alis siya, itakbo. <laughs> Ito.
Tara na. So, yung guys, oh, si Joshua, taga Marikina. Galing Maynila yan. Shout out sa taga Marikina dyan, oh. Joshua Estremos nga pala.
Ang laking balo. Hey.
So, Estremos yan, Joshua Estremos. Ito naman, taga saan ka nga, boy?
Los Baños.
Los Baños, Laguna.
Laguna. Pero dito ako pinanganak, guys.
Pero dito siya pinanganak sa Barangay Buyok, Claveria, Masbate, province ng Masbate. So yan oh, mga manlalaot natin dyan, maraming manlalaot kasi napakaganda ng view. So ay.
<laughs> Isa guys, kawawa.
Ay, isa, oh, kawawa oh.
Sunduin mo na yun, Mang.
Sunduin mo na yun, Mang. Ano, manlalaot.
Kawang bugo pa. Oh, oh, oh.
Okay na kami guys kasi may pang-ulam na. Laking ano tawag dito?
Suwake, sea urchin.
Dito, wow. Wow! <laughs> Yeah, sige. Yung ubod, pakita rin yung ubod. Yung huli natin yung ubod.
Buhay pa kaya to?
Anong pangalan? Wala na, patay na yan. Anong pangalan sa inyo nito, guys?
Nakatali pa kaming panggataan, guys. Ayan, oh.
Ah, panggataan yan. Masarap yan.
Wow.
Ulo nga, oh. Wasak-wasak na yung katawan, oh.
Nganga pa dun sa ano eh, nakita ko eh.
<laughs> Ah, sige guys, hanggang dito lang.
Ganyan, ganyan, oh.
Maraming salamat.
<laughs>
Thank you. Yan lang huli namin.